This is Erwin Tulfo po. Marami po mga kababayan natin, lalo na mga netizens, several months ago, nung yung Coast Guard started posting yung mga harassments na ginawa ng Chinese Coast Guard, ay sangayon na magkaroon ng joint patrol with other foreign nations or allied nations like US, Japan, Korea, Australia, etc. Pero wala pa rin po nangyayari. Kumusta na ho ito? I mean, ito ba is on the table? Nadidiscuss po ba ito pag kayo po ay nagmi-meeting with the Office of the President or the President himself, ADG Malaya?
Opo. Kong Erwin, nagkaroon na po tayo ng isang joint sail with the United States last month.
Opo. Oho.
No? Ginawa po ito sa Palawan and this is just the first of many joint patrols na gagawin po natin.
Opo. Oho.
Nag-express na rin po ng interest ang Australia and Japan na sumama sa mga joint patrols natin, and we could expect in the future ay mas dadalas na po ito.
Oo. Oho. Oho. Oo. Oho.
Po, tama po kayo, Kong Erwin, kasama po ito sa mga pinag-uusapan ng security cluster ng kabinete para maging isang sagot natin dun sa increased provocation na nangyayari sa West Philippine Sea.
Oho. Oo. All right. But may other question, Assistant Director General Malaya. Sabi po ng US State Department yesterday na ang West Philippine Sea is part, yung defense dyan, protection ng West Philippine Sea ng mga Philippine vessels, aircraft man yan or sea vessels, ay pasok po dito sa RPPH US, RPUS Mutual Defense Treaty. Tama po ba, Sir Malaya?
Tama po yan, no? Nung pumunta po si Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos during his state visit, isa po yan sa napag-usapan, yung pag-update sa ating tinatawag na Bilateral Defense Guidelines.
Aha.
At nakasaad po doon sa Bilateral Defense Guidelines is the reaffirmation of the terms of the Mutual Defense Treaty. At liniwanag po doon na an armed attack on a Philippine public vessel can lead or can be a trigger for the Mutual Defense Treaty. Ibig pong sabihin, kasama na po ang BFAR vessels, kasama na po ang Coast Guard vessels, maliban, kasama na rin in addition to the Philippine Navy vessels.
Mhm.
So kung magkaroon man po ng armed attack sa mga pampublikong barko ng Pilipinas sa South China Sea, at sinama rin po ang South China Sea doon sa sakop ng Mutual Defense Treaty, ay pwede na po nating i-invoke yung ating Mutual Defense Treaty with the United States.
Oho. Opo. Oh. Opo. What happened the other day during the weekend, can we consider that as an attack by Chinese vessels, Philippine vessels? So this will trigger now the Mutual Defense Treaty. Tama po ba, ADG Malaya?
Well, Kong Erwin, this is just my personal opinion po, no? Having read the Mutual Defense Treaty, na ang maliwanag doon ay armed attack, eh yung nangyari naman po doon sa Ayungin Shoal, no, doon sa RORE mission natin, was more of a blocking, no, unblocking. Parang girian po ang nangyari, no? Parang sa kalsada nagkaroon ng gitgitan.
Opo. Mm-hmm.
Merong isa na talagang agresibong bumabalandra sa dadaanan ng ating mga barko. Kaya hindi sa tingin ko po, hindi po ito armed attack and cannot be a basis for the invocation of the Mutual Defense Treaty.
Pinag-aaralan din, I was just talking to Speaker Romualdez last night. At gusto niya yung kanyang advisors pag-aralan kung pwede bang isama dyan ang Philippine Navy kasi base sa mga survey, ADG Malaya, yung mga tao gigil na. Gusto nila ng more presence ng ating AFP, particularly dyan sa Pag-asa Island na magpatrol ang Philippine Navy, lagyan ng mga sundalo dyan. Agree po sila parang 60% based on the survey. Pwede ba ang Philippine Navy na i-station na dyan sa Pag-asa Island o magpatrolya din kasama ang ating Coast Guard sa West Philippine Sea basta within our territorial waters, ADG Malaya?
Opo, Kong Erwin, if we do so, Kong, we are well within our right to do so dahil yan po ay karapatan ng ating bansa kung gusto nating i-deploy yung mga tinatawag na gray ships doon sa ating RORE mission, or kaya naman magtalaga tayo ng isang gray ship na naka-permanenteng base doon sa Ayungin Shoal. Pero meron po yung implikasyon, Kong, dahil ang China po ay will probably consider that as an escalation dahil naalala nyo po nung sa Scarborough Shoal, no? Noong ang pinadala natin sa standoff sa Scarborough Shoal was a Philippine Navy ship. Ang sabi ng China, eh, we escalated it by sending our warships. So baka po in the future, warships na rin ang ipadala nila, no? So kung gagawin, we have to be ready also for the possible reactions of China.
Pwede ba nating habulin din sila dito, ADG Malaya, this is Aljo Bendijo, ang China sa daños perwisyo sa ginawang pagbangga ng barko nila sa atin? Eh, kahoy pa itong barkong binangga nila eh.
Opo.
Opo, tama po yan. Pwede po tayong maghabla, no? Meron pong mga mekanismo na hindi pa natin nagagamit. Kaya nga po merong isang team sa Office of the Solicitor General na siyang naatasang mag-aral ng mga posibleng ikaso pa natin sa China. Not only for this incident, hindi lang po itong insidenteng ito ng pagbangga sa ating mga barko sa Ayungin Shoal, pero para na rin po, for example, doon sa nangyaring coral degradation o yung pagkasira ng kalikasan, no, doon sa Sabina Shoal, no, yung mga bahura sa Rozul Reef and Sabina Shoal.
Oh, yun. Bahura.
So pwede po kung magdedesisyon po ang ating Pangulo na magsampa ng ganong kaso ay pwede po natin gawin.
Okay.
Panghuli na lamang, ADG Malaya. Pero realistically, sir, no matter what we do, eh hanggang doon na lang po tayo, di po ba? I mean, diplomatic protest, note verbale, patawag ang ambassador ng China. Hanggat sa sinasabi ng China na sa kanila ito, yung buong, hindi lang, pati West Philippine Sea sa kanila na eh. Wala ho tayo magagawa, di po ba? I mean, realistically, I mean, speaking, we can't do anything kundi we'll just keep on filing protest after protest after et cetera. Yun lang po yung options natin. Kasi, and I was just wondering, bakit di pa natin nilalapit ito? The Senate had a resolution na to bring this to the attention of the United Nations General Assembly. Unfortunately, wala pong nangyari doon. Well, what do you suggest? Kayo po na nandyan as member of the National Security Council, what do you suggest na medyo matibay-tibay at medyo malakas-lakas na mensahe for China, ADG Malaya?
Well, we can expect po na a more resolute response from the government. Kahapon po nag-meeting na ang security cluster together with the President, at doon po sa meeting na iyon ay pinag-usapan nila yung mas malakas na responde ng ating bansa dito sa latest provocation coming from China. Unfortunately, sirs, no, hindi ko po, I cannot disclose that because of national security considerations.
It's okay.
Hindi po natin pwedeng i-telegraph yung ating mga movements with China.
Right.
But I think these are now taken very seriously by our government, and we can expect a more resolute response in the future.
Pero nakikita ko po kasi, basing dun sa mga messaging naman po ng US State Department, they are just waiting, sir.
Doon naman po sa...
Ayaw nilang pangunahan at sabihin na we will do this, we will do that. I guess they're just waiting for a signal or a request from the Philippine government to assist us. Have we done that so far, ADG Malaya?
Well, we are addressing po this problem on our own level, no? Kasi nga ang naratibo na nanggagaling ay pinapagitna daw natin ang sarili natin sa nagbubungguang mga malalaking bato, <clears throat> meaning the US and China, na hindi naman po totoo, no? What we are doing here is not becoming a proxy of the United States, no? Hindi po tayo uto-uto ng United States dito. Tayo po ay ipinaglalaban natin yung ating karapatan na ipinanalo natin sa 2016 arbitral ruling. So, pero given na sabi nga po ninyo, no, posibleng na-exhaust na natin yung diplomatic measures.
Right.
Maybe, no, it could be the time, no, na lumapit tayo sa mga karatig bansa natin at mga kaalyado natin para mas lumakas naman ang posisyon natin. And I think this is now being considered by the President and by the security cluster.
All right. All right, all right.
Alright.
Ako, eh, good to hear that kasi people are just waiting. Eh, mga tao po ay nanggigigil na rin, ADG Malaya. At kung napapansin mo nga, reactions ng mga netizens sa social media, puro protest na lang, puro note verbale, wala naman nangyari. Sabi nga, bombahin na yan, giyerahin. Siyempre, the government, tinatansya, wala tayong kakayahan. Pero gusto nila na mas one notch higher sa protest. So, constant patrol siguro, maglagay na siguro dyan ng base sa Pag-asa Shoal, di ba?
Ayungin.
Eh, pwede na mag-angkla dyan yung mga Japanese Coast Guard, US Coast Guard, dyan sa, at magpatrolya, paikot-ikot dyan sa West Philippine Sea.
Tama, lahat. Oh. Mga kaalyado.
Anyway, so I hope it will be sooner, ADG Malaya, before, wag naman sana mangyari, may masaktan o may mamatay dyan, particular na ng mga sundalo natin, ADG Malaya.
Opo, Kong. Sa tingin ko po, pag natanggap na ng ating Pangulo yung report ng Philippine Coast Guard, yung kanilang Maritime Investigation Report, na ipinangako naman po ng Coast Guard in 5 days ay magmi-meeting uli yung security cluster para pag-usapan yung mga hakbang, gaya nga po ng sinabi ninyo, one notch higher, no?
Opo. Opo.
Kasi sa tingin ko po, we also have to consider our economic relations with China.
Yun.
No, sa panahon po na nagkakagulo ang mundo, no, with Ukraine, Gaza, tapos ito po pagtaas ng presyo ng mga bilihin and all, no. We have to make a calculated response dahil China is our number one trading partner, no?
Yun.
Correct.
So, sa tingin ko po, iyan din po ang sinasaalang-alang ng ating Pangulo, kaya pinag-iisipan niya ng mabuti kung ano yung magiging sagot natin sa latest incident sa Ayungin.
Ang problema kasi dito, ADG Malaya, parang lumalabas subservient tayo because parang umaasa tayo bukas palad Pag sinut down tayo ng China, lumayas ang China, eh, kawawa tayo economically, baka mas malaki ang problema natin sa ekonomiya pag nagkaganon. So ito lang po talaga, ika nga, ito yung parang tanikala, ha? Ito yung kadena na pumipigil sa atin because of this, dahil trading partner tayo.
Tali.
Tama po ba, ADG Malaya?
Yes, tama po yan. So, kailangan po calculated natin yung mga galaw natin. Matuto tayo sa ginagawa ng India. For example, no, ang India, may dispute din sila doon sa Himalayas, no, doon sa border nila with China. But despite that dispute na nagkakaputukan sila doon, they are able to maintain good economic relations. So, sana po ganun din tayo, and it takes a lot of skill and diplomatic skill on the part of the Philippine government to be able to do that. So, siguro ang pakiusap lang po namin sa ating mga kababayan, just be patient, no? Let's give the President and the Cabinet enough opportunity to craft our foreign policy. Kasi tama po kayo, is kailangan isang alang-alang natin yung lahat ng aspeto ng ating relationship with China.
Reaction niyo po dito sa collision ng barko ng Philippine Coast Guard at ng China dyan po sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sabi po ng US State Department ay kasama daw po yung West Philippine Sea na yan sa Mutual Defense Treaty pa lahat ng eroplano ng Pilipinas at mga barko. Oh, what is your assessment that this will trigger daw the Mutual Defense Treaty?
Alam nyo kung Erwin, sa inyong mga tagapakinig, no? Talagang patuloy itong pagbubuli sa atin ng bansang China at mukhang talagang tinitest nila ang leadership ng ating Pangulo, the commitment to protect our territory, protect our exclusive economic zone. Itong patuloy na aggressive actions nila, coercive actions against our own Coast Guard, our own Navy, the supply ship, reflects talaga ano ba ang pagtingin sa atin ng bansang China at ng liderato nito na nambabastos talaga at hindi nagrerespeto sa karapatan ng sambayanang Pilipino with regards to in place on international law.
All right. Prof, the US State Department issued a statement na bahagi raw po ng Mutual Defense Treaty ang West Philippine Sea, protection of Philippine vessels, both on sea and on air. And this could trigger daw the Mutual Defense Treaty. What is your take on this, Prof. Dindo?
Yung Mutual Defense Treaty kasi ay nagbibigay talaga ng tinatawag nating relasyon between the Philippines at ang bansang Amerika na kung may mangyari sa isang barko natin, and when I say barko, yan yung isang barko tulad ng nasa Ayungin Shoal, eh, magti-trigger yung samahan natin. That means mutual defense, eh, tutulungan at magre-reinforce sila sa atin, no? Kaya ang ginagawa sa atin ng bansang China, eh, nandun tayo sa short of war. Ang tawag namin dyan, eh, gray zone, neither black or white.
Opo. Opo. Opo.
Binubunggo nila, hinaharas, kasi it will not actually lead to a war.
Mm.
No? So nilalaro nila itong konsepto na walang gera, wala na naman to, nakakabungguan, nakakagirian lang. Kaya nga kami, ang paniniwala namin, siguro na para wag na ito magpatuloy, madaming bumibisita sa ating bayan, madaming makipag-usap na makipagtulungan, eh baka gawin na lang natin eh, ang ating gobyerno, humingi ng joint patrol mula dito sa mga trilateral partners natin.
Opo.
Nagbanggit dati ng Japan, Australia, Canada, ay may interest na magkaroon ng mga joint patrol sa West Philippine Sea.
Right.
Baka napapanahong hingin ng tulong na ito ang ating bansa. At tingnan natin anong reaksyon nito mga iba't ibang bansa na naniniwala na atin itong lugar sa West Philippine Sea. Hindi South China Sea, hindi natin inaagaw yan. But kung ano yung binibigay sa atin ng batas na what we call international law.
Oho. Pero ang sinasabi kasi ng China na lalo na pag kasama natin itong ibang mga bansa ay parang tayo ho nag-agitate eh, na we're agitating them pag nag-imbita tayo ng mga other allied
Mm.
Yan
countries para pagpatrolya dyan sa West Philippine Sea. We're agitating daw.
ang pananaw ng bansang China na patuloy tayong ina-agitate, kino-coerce, binubuli. No? Napapanahon, ba't nila ito ginagawa sa mga malalaking bansa? Hindi naman na binubuli ang bansang Hapon.
Tama.
Meron din silang disputed area.
Correct.
Ang Korea, hindi rin nila binubuli kasi may puwersa.
Or Taiwan.
May puwersa.
Mm.
No? Ang Taiwan, binubuli nila dati until nagsama-sama iba't ibang bansa na paninindigan nila ang Taiwan.
Mm.
So siguro napapanahon na tingnan natin from that perspective. Huwag natin pakinggan ng China.
Mm. Okay.
Interest ng sambayanan, interest ng bansa natin.
Mm.
No? At sino ang nagbubuli? Sino ang nananakot sa West Philippine Sea?
Mm. Mm.
Ang base daw nasa kanila yun.
Mm.
Doon pa lang mali kaagad ang pananaw nila. Kasi atin yun. At dapat panindigan natin.
Prof, may perception kasi,
Hindi tayo na... Yes.
Prof, na pag humingi tayo ng resbak or tulong sa ibang bansa, lalo Amerika, ay parang short of we're declaring war. Eh, sabi nga ng mga nakaraang panahon, eh baka bombahin tayo, madurog tayo, in-nuclear tayo. Is that a possibility pag ika nga pumorma tayo, kasama natin ang US Navy or US Coast Guard, other nations, now short of declaring war versus China at baka mainis ang China, bombahin kaagad tayo ng nuclear? Yun ang sabi dati.
What do you think?
Ako, hindi ako naniniwala na tatawid sa linya na yon ang bansang China, lalong-lalo na kung ito ay pagtutulong-tulungan ng iba't ibang bansa na nagnanais na suporta ng Pilipinas.
Right. Oho. Opo.
Ang tawag namin dyan sa strategic na pag-aaral ay, or strategic studies ay collective deterrence.
Ayun.
When you are with other countries, any threat of war becomes less kaysa ikaw ay maliit, binubuli ka, o dinuduro ka ng mas malaking bayan.
Opo.
No.
Okay.
So mas maganda na panindigan natin na kasi hindi naman tayo humihingi ng hindi alam ng buong mundo, bumibisita. Ilang barko galing sa Canada. Nangangako ang Australia at Japan at Amerika na trilateral relationship sa iba't ibang lang bansa na andyan din ang EU bumusita. So ang hinihingi lang natin dito is kung naniniwala kayo na sa amin ito, eh, pagtulungan natin protekta ng aming lugar at dito tayo mag-joint patrol.
Okay. Okay. Maraming salamat.
At hindi tayo humihingi ng gera, tayo ay pinoprotektahan lang natin ang interes ng sambayanan, ng ating bayan. At mula dito makikita natin sino ang tunay nating kaibigan at sino ang nananakot at nanduduro sa atin.
Reaction lang ho ninyo dito sa nangyari. Eh, is it really time? A high time na humingi na tayo ng tulong sa ibang bansa para magpatrolya dyan sa West Philippine Sea para hindi na tayo mabuli? Kasi pananaw ng mga kababayan natin, it's high time that we do that. Senator Tolentino.
Tama po, nahingi tayo ng tulong. Last year ko pa po pinupropose eh, yung joint patrol, not just with the United States, kasama po ang Australia and Japan.
Opo.
So kung magagawa po yan, then may freedom of navigation naman, at lahat naman po ay may access dapat trade route po yan. Internationally, $3 trillion po at $3 trillion ang
Naku, puputol.
tama po yun.
Sir.
Ganyang konsepto.
Oo. So, pabor ho kayo, no? Itong joint patrol ng mga kaalyadong bansa na Pilipinas para tumigil na sa ginagawang pambubuli ng China dyan sa West Philippine Sea.
Opo.
Tama ho ba? Right? No, ito.
Opo, at marami pa hong pwedeng gawin. Kahapon nag ng yung Senate Special Maritime Committee and Admiralty Zone.
Opo, ano pa po? Oh.
So, marami po kaming binabalangkas na measures. Kailangan na po magkaroon tayo ng Maritime Zone Law at sumang-ayon naman ng DFA at ang Office of the Solicitor General.
Ayun.
So maganda po ito dahil matagal na po ito hinihintay. Siguro mga 3 decades na po ito in the making. So sana po mailukal po natin ito ngayong bago matapos ang taon or early January.
Oo, yun, maganda ho yan, Maritime Zone Law. Pero yan ba rerespetuhin ng China?
Opo.
Yan ang problema eh. Hindi po nila kinikilala mga batas natin, sir eh.
Ang mangyayari po dito, Ang mangyayari po dito, po ito ng buong mundo, lahat po ng member states na UNCLOS, maging ang International Maritime Organization, at may sanctions po, reparations na po na maliwanag kung merong ganitong insidente, maging yung mga environmental and coral damages na nililikha.
Pwede.
So, wala pa po tayong gano'n, halos 132 or 152 countries na may maritime law, tayo po ay wala pa.
Alright.
Okay.
Okay.